Yun mga kabel. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Yan. Ano oras na? five twenty-eight na, yan. Um, kasalukuyan magpapakain tayo ng mga ibon natin ngayon. Ayan. Ayan, oh. Tapos na silang lumipad. Yung iba, yung mga flyer dito natin. So yung mga bata, tapos na silang i-viewing. Tumambay na sila kanina. So ngayon, meron tayong gagawin mga kabel. Ayan. Dali ha. Angat tayo. Yan. So dito kasi, nasira na yung ano natin, yung screen natin na gano'n, yung green, no? Yung chicken wire na yon. Kaya nilagyan ko yun ng, ng anong tawag dito? Ng tiles. Para patungan nila. Kasi, yun nga, lumulusot sila dyan. Ayan, nalulusot sila dito. Ito nga, yung dog ano natin, yung parang paleta. Ayan. Dog, ano tawag dito? Hindi ko lang kung tawag dito. Basta, paleta ng ano, ng aso. So yun, ah, uh, dito, gagawa muna tayo ng ano, pansamantagal. Pansamantagal na papatungan na lang. Plano ko sana bumili uli. Kaso, madaling malusaw yung chicken wire natin. Kaya naiisip ko, nagtanong din ako yung kulay gray ba yon? Kulay gray? O parang gray na parang alambre ang kulay. So ngayon, tinanong ko yun, yung maninipis lang. Tapos sabi niya sa akin, sabi ko, sabi ko nga, ano ba to? Ah, madali ba tong malusaw pagka, ay oo, so init ngayon. Ulan, lalo't magtatag-ulan na by June. Sigurado madaling malusaw yan, sabi sa akin. So kung gusto mo, meron sila dong mahal, kulay itim. Kaso ganun din daw eh, pagtagal din malulusaw. So naisip ko naman, meron tayo dong mga ano, mga ayan o, men's wire, ayan o, men's wire natin. So gagawa na lang tayo ng ating ah, tawag dito, men's wire na ipapatong natin, nahuhulmahin natin dito. So yun na lang, ganun na lang ang gagawin natin para hindi na tayo gumastos. Sayang naman kasi yung mga yun. Mm. Kagaya nung sa kabilang yun, ginawa ko rin, tingnan nyo. Dali ah, ano ko. Ayan. Gaya niyan, ginawa ko. Oh. Hindi ko alam ng tawag dito mga kabel eh. Ano, yung hindi siya nalu, hindi siya nagano, nag, ah, hindi siya nangangalawang. Ito, tagal na, isang taon na mahigit oh. Hindi siya nangangalawang. So yun. Ah, yan yung inilagay ko sa loop ko. Tingnan nyo sa landing board. Hanggang ngayon, hindi pa nalulusaw, hindi siya nagkakakalawang eh. Kalimutan ko tawag dito eh.
Yan. Palibasa, wala tayong alam sa bakal. Yung mga ano, hindi tayo ano, hindi natin talent yung sa bakal eh. So yun, ah, uh, gagawa muna ako. Ito to, ito gagawin natin. Gagawa tayo dito, yan. So, magsusukat tayo dito, tapos ilalagay nga natin doon. Pero for the meantime, gawin ko muna para mas maganda. At yun nga mga kabel, eto na. Nagawa ko na yung ating uh, men's wire na ididikit natin sa landing board natin. So yun, medyo ginamitan ko ng ano, ng dunong. <laughs> Wala tayong mga ano eh, ginamitan ko na lang ng plais. Kaya naman pala ng plais, tapos mayroon kang martilyo. So wala naman tayong katulong para mag-video-video. So yun, ito nga, ito nga yung ginawa natin mga kabel. Then ayun, gumawa ako ng ano, yung ating loop lock. Ayan, meron tayong loop lock dyan eh. So gagawin na lang natin, iluloop lock na lang natin dito. So taas muna tayo. Wala eh, pandak tayo eh. Point. <laughs> So ayan, ayusin muna natin kung paano ba yung ano nila, diskarte. Yan. Ayan oh, kita nyo, ayan. Yun. Yan, ganyan na lang mga kabelo. Sakto-sakto. Hindi na lulusot yung mga paa nila dyan. Para tayong gumawa ng ano, anong tawag doon doon sa, sa ano, yung one by one ba yun? Mm, ayan oh. Ayan. Ganyan na lang yung diskarteng gagawin natin para mas okay. Tapos lalagyan natin ng loop lock. Ito, iluloop lock na lang natin para tumibay. Para naman ano, ah, uh, kahit pa paano, hindi na tayo ano, gumastos. Yan. Kasi ano eh, napapansin ko nung simula nung nawasak na nawasak, pagpapasok sila, dito lang sila tatambay, tapos pagdating, kumakandirit sila, lumulusot yung paa nila dito. <laughs> Na ano ko na, napapatawa ko sa kanila kasi nalulusot, kaya ginawan ko ng paraan ngayon. Ayan. So ayan oh, galing, galing ng pagkakahulma natin. Ayan oh, hulmang hulma. <laughs> Saktong-sakto lang. Mm. Yan, mga kabela, lalagyan ko muna ng men's wire kasi, ay, ng ano, ng loop lock. Wala naman kasi tayong katulong kasi yung mga anak ko yung busy. Busy yung asawa ko, tapos busy rin yung anak ko, nagko-computer, nag-ano kasi siya, nagre-remo. Yan. So ayan mga kabel, oh, kitang-kita nyo ba yung loop lock? Ayan. Dali, tataas tayo. Ayan, yung mga loop lock natin, no? Yung mga itim, ayan. Ayun. Ito. Up. Ito. Then ayun. Then ito. Ayun. Ayun. At saka ayun. Hmm. Tibay na, oh. <laughs> Pwede, pwede na. Yung loop lock naman ang ma... Ay, madali na lang yung loop lock. Okay lang yan. Okay lang yan. Di naman tayo ano eh. O yan, oh, matibay no. Wala nang kapalag-palag. Mm.
Alright na, hindi rin kinakalawang basta-basta. Kaya ayos na ayos na ang ating ano, uh, landing board. Hindi na sila masisilat o malulugso. Hmm. Then dito sa ilalim naman, hindi natin tinanggal yung ano, uh, mga palawit. Ayan. <laughs> Meron tayong mga palawit dito. Ayan. Wala problema yan. Palawit lang naman yan eh. Hmm. So ayun. Uh, magpapakain muna tayo ng mga ibon natin. Sandali, wait. So yun mga abel, yun yung lalagyan na natin ng patuka. So, papakainin na natin yung mga young bird natin dito. Kasama na rin yung ano, isasakay natin ng ano. Yan si Palawi, ayun o. Yan ang Palawi. Yan yung may tatlong certificate na ibon natin. So ito nga yung pagkainan nila. Ayan yung pagkain nila. Ayan. Kasi nga, may mga young bird tayo na kailangan i-develop yung katawan. Like niya mga yan, no? Mga bata pa yan, no? Yang si Masili na red bar at saka ito may puti sa ulo. Then rest. Yun, si Crested. So marami pa. So yung iba naman, stress pa dyan dahil, dahil nga galing sila sa karera. Ayan, ito yung puting-puti na ilong niya, no? So ito. Bale, ang papakain lang natin sa kanila is sampu. Mm. Ayan yung pagkain ng ibon ko. Ayan. Mm. Ito, ang gamit ko is flyer to na mayroong halong um, stag developer. Ayan. Mm. Kasi nga, kailangan pa natin i-develop yung ibang katawan dito ng mga ibon natin. So, yun. Lagyan natin. Sampu. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, yun. So, hinahayaan ko nga silang matutong maipag-agawan sa pagkain dahil pagdating ng araw, makikipag-agawan din sila sa truck. Mm. Kaya kailangan masanay sila, mga abel. Ayan yung mga ibon natin. Mm. Ilang, kain lang kayo, ha? Mm. Ayan. Kailangan silang masanay. Mm. Ubusin nyo yan. Sampu, sampu umaga, sampu ng hapon. So, yung malakas kumain kaninang umaga, kasi halos mga ten thirty to eleven ko na napakain sila kanina eh. Ganun na yung routine natin eh. Hindi naman tayo pwede magpakain bago tayo umalis, mga alas sais. Kasi hindi pa sila kakain nun. Hmm. Ayan, yung mga ibon natin. Ayan. Then doon sa kabila, iba yung pagkain doon. Yung ano natin, flyer yun ng uh, Kalapatids by Ronald Gonzales na ano, flyer.
Yan. Kaya ito, may halong ano, stag developer para ma-develop lang yung katawan nila. Yan yung ginagawa lang natin sa mga ibon natin. Yeah. Okay? Alright.